So ito na yung Hulong Dulat Market. Meron kang mga kasalubong na barko dyan, no? Ito yung restaurant na mukhang barko. Na yung uh, level ng tubig ngayon dito. Hmm. So ayun sa mga natanong kabayan, itong bahay na to, tinaasan na siya. Oh. Pero inaabutan pa rin ng uh, tubig yan. Hmm. So ngayon kabayan, na halos ito pa yung natitirang hindi pa umupa dito sa Sampaguita Street. Dito malalim pa siya. Oh. Kilala as the commercial fishing hub of the Philippines at part ito ng CAMANAVA along with the cities of Caloocan, Malabon, Valenzuela, and Navotas. Ang Navotas ay dating part ng Malabon. Ang Navotas is a coastal town in the northwest part of Metro Manila. Ang Navotas ay kasama dito sa apektado ng frequent flooding, especially itong mga high tides, heavy rains, and when itong mga river and dams ay nag-overflow. Ating i-update ngayon itong Navotas City dahil kamakailan lang nagkaroon ng malakas na ulan dito at isa sa feature natin itong restaurant na nagmistulang totoong barko dahil napapalibutan na siya ng mga tubig. Okay, nandito na tayo para mag-update tayo ngayon dito. Tapos meron tayong pupuntahan doon yung viral restaurant dito na mistulang nagkatotoo, naging barko siya. Dahil yung paligid ng restaurant na yon, napapalibutan siya ng mga tubig. So ito na yung Hulong Dulat Market. Unting-unting umuupa na yung uh, tubig dito. Pero meron pa mga ibang uh, kalsada na mataas pa rin yung tubig. Yan, uh, pakita nyo dito sa tulay, dyan, mataas din dyan, hindi naabutan ng uh, kondo, baha. So, malapit sa ko lang to, sa reclamation project dito sa Navotas City. Nung unang araw, nung nakaraang araw dito, mataas talaga yung level ng tubig. Talagang, yan, pakita muna natin itong uh, river dyan. Yan, oh. Na ulit, tirik na yung araw, mainit na ulit.
Na tayo sa Tanza Bridge. At ito po yung Navotas River. Papunta to dun sa may Tullahan River naman. So makikita mo dito, halos normal na yung level ng uh, tubig ngayon. Ayon sa mga natanong ko, itong tulay na to ay hindi siya inabutan ng tubig. Kaya maraming mga sasakyan ang nakaparada ngayon dito. Pero pupuntahan din natin yung area doon malapit sa yung viral na restaurant. Mamaya, dadaanan natin. Dito naman tayo sa kabilang side, maraming mga bangka dito. Ito naman yung papunta din sa Dampalit. Doon sa Malabon naman to. Uh, halos sa normal na lang yung level ng tubig dito. Tsaka wala masyadong mga basura kayong makikita dito sa river. Oh. Dito na tayo sa Everlasting. Yo. So nandito na tayo sa area kung saan matatagpuan itong viral na restaurant na nagmistulang totoong barko. Ah, so dito sa area na to, mataas pa yung level ng uh, tubig. Dito, dyan, oh, meron, yung mga mataas yung kalsada, hindi na inaabutan. Ayun, no. <laughs> Magugulat ka dito. Nasa kalsada ka, meron kang mga kasalubong na barko. Eh, mag, ang kakaiba pa nito, eh, nasa katubigan ka, oh. Ito siya, mababaw na tong level ng tubig. Dahil ayon sa mga natanong ko, umaabot daw hanggang uh, bewang yung taas ng uh, tubig dito. Yan siya, oh. Yan yung barko, oh. Yan. So itong M S Noah, meron itong samgyupsal sa sa ibaba niya. Tapos meron ding uh, kapihan sa itaas naman. Yan, oh. So tingnan natin sa unan na ito. Malalim pa pala, oh. Mataas pa pa yung tubig. Ito na guys, nag-U-turn tayo dito. Oh. So sa mga papasyal dito, merong uh, samgyupsal dito sa ano, sa itaas. Mga gusto nyong uh, kumain dito. Oh, magandang uh, experience na rin. Ayan, so. So ayun sa mga natanong ko, ito mababaw pala yung level ng tubig dyan. Tumataas pa yun hanggang dito mismo. Pero mukhang hindi naman siya abutin ng baha itong restaurant dahil dahil sa mga pintuan niya. So talagang barko talaga siya, oh. Oh, merong akyatan dito. Ah, yung pintuan niya talaga pang barko. Hmm.
Sampaguita Street hanggang doon sa may dulo, mataas pa yung level ng tubig. Ito lang yung area na umuupa pa dito sa kabilang side naman. So papansin mo itong restaurant na mukhang barko, meron siyang uh, level kung saan naabutin yung tubig. So pupunta naman natin yung lugar doon kabayan sa unahan. Titignan pa natin yung area kung saan mataas pa yung uh, level ng uh, tubig. Ah. Ayan, so commercial area pala to. Sa baba niya, merong uh, Noah's Ark dito. Yung barko talaga siya. Oh. Ayan, merong butas dito. Oh, taas pa ng tubig ngayon dito. So malapit na to sa reclamation project dyan sa may uh, Navotas naman. So medyo mataas na dito. Papunta ron. Dito sir,
Barangay Tanza Dos.
Tanza Dos.
Oo.
Itong tubig sir, gaano kataas itong nakaraang araw?
Ah, ito, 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 ito,
Ito sir, si sir, taga dito, Tanza Dos.
ito, ano. Yan. Dito ah.
Ay, may kulay blue.
Ah, yan, mangga dito. Ay, mangga dito yan. Kasi ito yung tinandaan ko nung ano eh. Ito, mangga dito.
Kung sa tao yan sir, hanggang
Sikon dito, mangga dito yan. Siyempre, bababa ka pa.
hanggang dyan sir.
Oh.
Hanggang dyan.
Oo.
Ganun kataas pala.
No, mala. Lalim. Wala nga natira sa damit ko, puro basa eh.
Malalim pala, no? Oo.
Biglang pasok.
So ngayon sir, uh, uh, ito, ito, matagal pa umupa dito sa lugar nyo. Abuti pa ng mga ilang araw to?
Ah, hindi, madali naman yan, humuhupa naman yan. Eh, may bagyo lang kasi sabayan ng bagyo.
Ah.
Tsaka,
Ngayon na yung pangalawang araw dito. So yung tubig niya, hanggang, yung level ng tubig hanggang dito na lang sa paa. Pero nung bagyo sir, hanggang dito.
ah,
So, ganun kataas pala. Kita, bangka talaga.
bangka dumadaan dito. Ah, talagang bangka. Yung malalaki. Baka service nga.
So ngayon kabayan na halos ito pa yung natitirang hindi pa umupa dito sa Sampaguita Street. Sir, ilang beses na, na nataasan tong kalsada dito?
Ilang beses, marami na.
Maraming beses na tinaasan to?
Tao na. Yung tinas dito, simula yung bata ko.
Ah, maraming beses na. Kita mo yung poste dito sir, no? Hanggang dyan yung tubig. Oh, ganun kataas. Yung bahay ka ba nito? Mataas siya, oh.
Hmm. So ayun sa mga natanong kabayan, itong bahay na to, tinaasan na siya. Oh. Pero inaabutan pa rin ng uh, tubig yan. Basta dito kasi medyo mababa yung elevation niya. Although, ilang beses na rin tinaasan to. Itong kalsada. Mapapansin mo yung mga ibang bahay dito, halos matataas ang kanilang mga uh, second floor. Meron naman dito na inabutan, no? Ito siya, mababaw to. Oh, dahil uh, inabutan na yung pintuan niya. So nandito lang tayo sa gutter. Kasi medyo malalim pa to dito, inaabutan yung bota. Beses na tinaasan tong kalsada dito.
Ah, marami na. Hindi mo na maano, eh.
Hindi na mabilang, sir.
Oo.
Kita mo yung motor kabayan, no? Tinaasan na siya pero yung siguro yung gulong, sir, ay yung makina, hindi na may inabutan.
Sa ilalim.
Ilalim lang, konti lang siguro na.
Hmm.
So matagal umupa dito.
Matagal. Lalo na 'pag sinabayan pa ng ulan.
Hmm. Parang ito, ito yung huling kwan, sir, no? Umuupa, no? Ayan, lakad na dito kabayan. Dito tayo ulit sa Sampaguita Street. Yan. So dito naman papunta dyan kasi mataas yung kalsada dyan, no? Kaya dito, medyo umuupa na yung uh, tubig. Tayo sa Hasmin Street, Tanza two pa rin to. Dito, one pa rin, no? Hanggang pa, ang uh, level ng tubig dito. Ah, so dito talaga yung kon kabayan, no? Dito malalim pa siya, oh. Ito mukhang abutin na sa kwanto, tuhod. Wala yung uh, diskarte ng iba kabayan, no? Yan, tinataasan yung mga motor dyan. Tapos ito rin, no? Inakyat pa rin abutin ng tubig. Inabutan mo ng bato, sir? Wala na. Ha? Nabutan pa rin to? Di, ano nangyari ito?
Wala na yung lamisa dyan eh. Lumitaw eh.
Ito yung sa Sampaguita Street at dito sa dulo, mataas pa yung level ng tubig. So ayon sa mga natanong ko, dito yung matagal umupa. At sa kaliwa naman, yan po yung reclamation project dito sa Navotas, kung saan yan po yung dating palaisdaan at ngayon puro mga naitambak na. Ito yung barko na nagmistulang naging totoo dahil napapalibutan ng tubig. Ito pala siya ay restaurant. Merong samgyupsal at saka merong kapihan sa itaas. Makikita mo rin dito yung mga barko na nire-repair dyan mismo. Bawat taon, tumataas ang level ng tubig dahil yan sa climate change or itong global warming. Malaki pa yung abangan natin dito sa Navotas City dahil dito rin matatagpuan itong reclamation project ng Navotas. So malaking project yun. So ayon sa mga natanong ko, ito yung uh, baha na pinakamataas ulit na naranasan nila dito.